Hello mga kapatid, welcome back. Nandito na naman po ang inyong kapatid. Ah, ngayon, ah, kung makikita nyo, meron kaming pupuntahan ng aking asawa.
Tumingin ka naman.
Eh, dadalhin namin kayo dun sa kanyang paboritong restaurant. Yan, pupuntahan namin ngayon yung paborito niyang restaurant na kinakainan. Andito yan, malapit dito sa Al Maktoum. Sa Maktoum yan. Um, dito yan sa Deira. Nandito po kami sa Dubai. Yan. Pupunta muna kami doon sa restaurant na paborito niyang kainan. Siya lang po ang kumakain doon, hindi niya po ako sinasama. Ewan ko lang kung bakit. Pero ipapakita daw niya sa akin eh. Kaya ayan, sumama ako. Ako yung nagvi-video sa kanya. Puntahan namin yung kanyang favorite restaurant.
Ito ka. Hindi mabasa.
Ayan. Yan po yung kanyang uh, paboritong restaurant.
I like?
Tuka.
Hmm, tagal.
<laughs> Ayan po yung restaurant.